Kalaboso ang isang motorcycle rider matapos na mahulog ang kanyang bitbit na hindi lisensyadong baril habang sinasaklolohan ng otoridad dahil sa pagkakasangkot sa road crash sa Barangay San Vicente, Castilla, Sorsogon, alas 8:20 ng gabi nitong Lunes, Setyembre 1. Kinilala ni Police Staff Sergeant Marlon Carion, IOC ng Castilla MPS, ang sospek na si alias Manny, 35 anyos, may asawa at residente ng Purok 4, Barangay Sinibaran, Matnog, Sorsogon. Batay sa investigasyon, isinugod ng mga tauhan ng MDRRMO Castilla sa Castilla District Hospital ang dalawang sugatang rider. Subalit nang ibababa na ang sospek sa ambulansya, aksidente namang nahulog ang bitbit nitong 38 revolver na kargado pa ng limang bala. Wala naman siyang naipresentang legal na dokumento, kaya matapos na masuri ng doktor kung saan wala naman siyang tinamong seryosong sugat, agad siyang idiniretso sa Castilla MPS.
Nung gabi po na nirespondehan siya doon sa ospital, base sa kanya, isa daw po siyang member ng CAFGU. Bagamat wala naman pong naipakita sa aming ID. So nung tinanong kung mayroong papel, hinanapan ng papel ng ating investigador yung itong suspect, ay wala siyang naipakitang kaukulang dokumento, kaya inaresto siya ng ating kapulisan.
Lumalabas naman na nakainom ang sospek nang maaksidente.
According sa base sa aming pag-imbestiga doon, pagtanong-tanong sa mga bystanders doon, itong vehicle 1, galing siyang Kumadkad kasi bumili po ng ulam, ganon. And then ito naman si vehicle 2, galing po siya sa Barangay San Rafael going to Kumadkad. So nag-overshoot siya, ma'am. Pumasok siya dito sa linya nitong galing Kumadkad kasi blind curve yun, ma'am eh. Siguro hindi niya na naiwasan kasi lasing, ma'am, lasing po itong driver to.
Nahaharap ngayon ang sospek sa kasong paglabag sa RA 10591 o Illegal Possession of Firearms and Ammunition. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.